Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Dahil winter na, uso na naman ngayon yung ganitong peanut, oh. Yung may balat, yung niluto lang sa buhangin ba? Pero masarap siya kasi crunchy. And nung nakaraan, nung nagpa-gender reveal ako, nagbigay si Rose nung adobong mani. Paubos na. Maya't maya ako ng kain. And yun nga, tapos ko lang maglinis dito sa bahay. Tapos na rin kami sa homework ni Asher. Inuna ko muna yung homework ni Asher bago ako naglinis. So, okay na, wala nang problema. Kaya, hayahay na ang buhay ng maliit doon. Nanonood na ng T V. And ngayon, magluluto si Asis ng chicken para sa ulam namin ngayon at para sa ipapamerienda namin sa, sa mga ano, hinabawju. Kasi nagpalinis kami ng green peas. Bali, nagsimula na siya kahapon maglinis. Isa lang siya. Ngayon, dalawa yung kasama niya ngayon para ano, may, ka, may kausap-kausap ba siya kasi kawawa naman siya na pag-isa lang siya dyan sa may ano, green peasan. Wala man siyang makausap. Ay, sabi ni Asis, magtatawag siya ng makakasama niya. So, bali, tatlo sila na naglilinis. Kaya sabi ko kay Asis, since naman ay magluluto ka ng chicken para sa pagkain natin, isama na rin sila. Kaya may dalawang kilo. Kaya may dalawang kilo dito ng chicken. Para kasama na yung merienda nila mga alas dos. Mga ganun, alas dos. Kasi kumain na rin naman sila bago sila pumunta dito magtrabaho. So, ayan. So, kailangan Nepali ang luto nito guys. Kasi hindi naman sila kumakain ng mga ibang luto, lalo kapag chicken. Ay kapag ano, ibang luto ba. Tapos hindi naman lahat sila kumakain ng baboy or something. Kasi, ewan, bawal pa pa?
Hmm?
Not allowed or because of their ano, religion?
Oh.
Bauju.
Kurung
Ah, kasi si Bauju ano siya, Chodari, hindi daw siya kumakain ng baboy. Kaya chicken. Madalas pinapakain dito, chicken, chicken, kasi may mga iba kasi dito guys na hindi sila kumakain ng baboy, hindi sila kumakain ng kalabaw meat, ganun. Bali dalawang kilo yan.
May pa-price pa kasi ako doon. Kaya sabi ko, yan na yung pinaka-partner nila mamaya. So, ayun sila guys.
Go.
Nakakalahati na. Nagbigay ako ng tubig kanina para ano, mainit. Kahit na medyo malamig-lamig ng ano, hangin, mainit pa rin lalo kapag nakababad ka sa nakababad ka sa arawan, mainit. Bali yung isa si Tulmami, kapitbahay namin. Tapos yung dalawa, Baujo ni Asis, asawa ng friend niya. Tapos si Baujo na yung talagang kinukuha namin para magtanim, ganyan, maglinis. Yan, dito lang din sa ano, sa likod nila ama nakatira siya. Para may kasama siya, tapos para mabilis na din matapos. Lalo't ang init, mainit. Malamig lang yung hangin niya, pero mainit pa din ka, lalo kapag nakabilad ka na ganyan, mainit pa rin. Handa ni Asis yung ano, pagkain nila.
There. आधा घंटा।
Yan. But Papa, it's very hot there, Papa.
Doesn't like it.
Ayaw nilang pumunta dito. Paano? Saan sila kakain doon? Ang init-init kaya doon. Paano sila kakain doon, oy? Ayaw nila pumunta dito sa bahay.
Hmm. Just one put and go.
Okay, kagaya nakikita nyo guys, tapos na. Yung sa dulo, yan yung hindi tinubuan ng green peas. Pero tinamnan ni Ama yan ng beans. Kaya iniwan yan guys kasi maliliit pa yung beans, hindi pwedeng, hindi siya pwedeng linisan pa. Baka madali yung mga beans, kaya pinahinto hanggang doon. And ang ating garlic, oh, na malinis na rin ang ating garlic. Tapos yung sa ating cauliflower, nalinis na din nila. Kasi yung onion lang ang nilinis ko nakaraan na pinahinto ako ni Asis kasi nga may dadating na tagalinis. Kasi hindi talaga ako maasahan sa paglinis-linis na guys. Alam nyo na. Ang ating mga mais at ang ating mga patatas. Tinapos na nila. Bali dalawang araw. Yung isang bauju, dalawang araw siyang naglinis kahapon at saka ngayon. Tapos yung dalawa si Tulmami at saka yung isa pang Didi, tig isang araw naman sila. Eto walang problema sa tubig. Yun ang green peas ang kailangan pa tubigan. Kaya siguro tinapos na rin nila. And malalaki na yung ating pechay at marami ang nanghihingi sa ating pechay. Nanghihingi si ano, yung kapitbahay naming Tulmami. Nanghihingi siya ng pechay. Sabi ko, sige, ipapangtanim daw niya. Kaya sabi ko, sige.
Wala man problema dito sa ano. Hindi naman problemang linisan to. Kasi nga, mm, ganyan lang. Sabi ko kay Asis, ano lagyan ng, anong tawag doon? Ng urea, yung igaganunan niya lang ng urea. Kasi ang dami guys, nakakatuwa. Oh. Dalawang araw na kaming nag-uulam ng pechay. Yan. Ayan oh, may isa ako dyan, may isa dyan. Balak ko nga mag-transfer ganyan oh, kasi may isa din doon. Punan ko yung mga walang ano, laman. Ay sus, nagising na ang alaga ko oh. Nagising na at sumama dito sa likod. Nakatulog kasi yan sa sala at binantayan ko. Makamami. Makamami ng makamami. Kahit nandyan naman yung ama, eh, ako yung hinahanap niya. Mami. Kaya binantayan ko. Ngayon tuluyan nang nagising at nakamobile.
Mommy, hold my mobile.
Why? What are you doing?
I pick some blue plant.
No, no, no. Don't, don't pick the yellow flower, the, the purple flower. Go, go inside, go inside.
No.
Go inside. So, ayan guys, malinis na yung ating taniman. Okay, okay na. Magpapatubig na lang. O, di ba ngayon? Ang gagawin ko ngayon, mamamalansya na ako ng damit ni Asher para bukas na ko po, magbibideo din daw. Naku, magpipicture din daw. Video, short video, anak ko. Para may may upload tayo sa ano mo. May may upload tayo sa reels mo. Magtika ng video.
Hello, guys.
Kapo, pa hello, hello guys na rin siya. <laughs> Hello guys. <laughs> Gagaya na rin. You need to be careful. Be careful, anak ko. Be careful.
My eye plant is here.
That's not plant. That's vegetables.
Vegetable is here.
Yeah, vegetable is there. So you need to be careful. Okay? Mamamalansya na ako ng uniform itong isa. So, ayun guys. Yun lang yung ating video for today. Ayan, ah... Uh, nandito lang naman ako sa bahay at ayun nga, nagbigay ng pagkain nila, nagbigay ng, alam mo yon, nagbigay ng mga tubig-tubig nila dahil nga, kagaya ng sabi ko, mainit pa rin. Kahit na medyo malamig ang hangin ay mainit pa rin at kailangan every time magbigay ka ng tubig sa kanila, ganyan. So, bantay kay Asher since Saturday ngayon. So, yun yung nangyari ngayong araw na to. <laughs> Nagpalinis kami sa taniman natin and yun nga, nakakatuwa na tapos na.
Yummy!
Yummy! Natutuliro na ang tenga ko. Kamamami, kamamami ni Asher. Oy! Ay, nako. Tapos kahit na gusto kong matulog, hindi man ako makatulog eh. Gawa nga ng, ay nako.
But yun guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang panonood sa ating mga video. And yun, bago ko makalimutan ng lahat, lahat po ng nag-message sa last video namin at nag-congratulate sa amin, sa aming second baby. Ayan, baby boy po ang ating second baby. And <laughs> kahit na gusto nating babae, lalaki ulit. Ayan, sabi ko na eh, alam mo yung pakiramdam ko guys na yung forma pa lang ng tiyan ko kahit
Mommy, I want more.
there, have one more there. Ramdam ko na na kahit marami nagsasabi na babae, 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 kasi kung ano yung sinasabi nyo ngayon, yun din ang narinig ko nung pinagbuntis ko si Asher. Kaya sabi ko, marami nagsasabi na babae kasi walang nagbago sa, okay, walang nagbago sa mukha ko, ganito, ganyan.
I want all of them.
Ganyan din yung sabi nila noon dati kay Asher na babae daw si Asher kasi ganito, ganyan. Pero nung lumabas lalaki. Kaya nung sinabi nyo na walang nagbago sa mukha ko, na blooming ako, na ganito, ganyan. Kaya sabi ko, hindi talaga siya babae, lalaki ulit yung magiging baby natin. <laughs> At saka yung forma ng tiyan ko guys, kung nakita nyo, di ba, bilog na bilog siya. Hindi siya malapad. Kaya, ayun, eksakto. Eksakto yung hinala ko. Tapos si Asis naman, one hundred na one hundred percent talaga siya na babae. Kasi ganyan na ganyan din siya nung dati kay Asher na talagang gustong-gusto niya din niya ang babae pero lalaki naman yung lumabas nga. So yun nga, kung ano yung gusto, hindi man, gustong-gusto ng babae, lalaki pa rin naman. Gustong-gusto ng lalaki, babae pa rin <laughs> naman labas. Parang yung kuya ko, alam nyo ba na yung kuya ko guys, tatlong babae ang anak niya na, alam nyo yon, kahit na gusto niya magkaroon sana ng lalaki, wala. Puro babaeng anak niya. Tatlong, puro babaeng anak niya. <laughs> Ah, but anyways, ayan. Yun lang yung ating video. Wala, walang, walang, walang ganap-ganap ngayon, guys. <laughs> Pero maraming maraming salamat sa lahat ng suporta nyo talaga, guys. Thank you, thank you so much from the bottom of my heart. Thank you, thank you so much. Tapos yung sa last, sa mga lahat ng mga nag-comment sa last video namin, thank you, thank you so much sa inyong lahat, guys. Hindi ko man siya mabasa lahat, pero may mga nabasa ko doon na congratulations, Mami Jho, another baby, ganon. Thank you, thank you, guys. Thank you, thank you. So, see you in our next vlog. Bye, everyone, and God bless us all.